Alam mo ba kung bakit kapag sinabi sa atin na bawal ang isang bagay, mas gusto natin itong subukan? Halos lahat tayo nakakaranas nito, mula sa simpleng pagkain na ipinagbabawal noong bata pa tayo, hanggang sa mga bagay na alam nating mali ngunit nakaka-excite gawin. Sa video na ito, tatalakayin natin ang science sa likod ng pagkaakit natin sa mga forbidden things. At sa dulo ng video, ibabahagi ko rin ang mga paraan para hindi ka basta-basta ma-attract sa mga bawal na bagay. Kaya manatili hanggang matapos. Una sa lahat, may isang psychological principle na tinatawag na reactance theory. Sa simpleng salita, kapag ipinagbabawal sa atin ang isang bagay, nararamdaman ng utak natin na limitado ang ating kalayaan, at natural na gusto nating labagin iyon. Ang reaksyon na ito ay hindi bago, bahagi ito ng ating evolution. Noong unang panahon, ang curiosity at willingness na lumabag sa ilang limitasyon ay nakatulong sa survival. Halimbawa, kung may ipinagbabawal na lugar sa isang tribe, ang taong matapang na pumasok ay minsan nakakahanap ng bagong pagkain o ligtas na lugar. Ang ganitong behavior ay nakatulong para lumawak ang knowledge at resources ng grupo. Kaya kahit ngayon, kahit na hindi na ito kasing survival critical, nananatili ang impulse na sundan ang curiosity natin sa mga bawal na bagay. Bukod sa psychological principle, ang dopamine at reward system ng utak ang isa pang dahilan kung bakit naaakit tayo sa forbidden things. Kapag may high risk na activity o excitement, nagre-release ang utak natin ng dopamine. Ang dopamine ay nagbibigay ng sensation ng pleasure at motivation, kaya mas madali tayong mahook sa activities na may element of risk o rebellion. Halimbawa, bakit marami ang nahuhumaling sa paninigarilyo o sa junk food na ipinagbabawal sa diet nila? O bakit mas masarap ang pagkain kapag sinasabing, huwag kainin bago matulog? Ito ay dahil sa reward system ng utak natin, ang bawal ay parang high-stakes game na nagbibigay ng rush at excitement na hindi natin nararamdaman sa ordinaryong bagay. Hindi rin maikakaila ang social at cultural influences sa pagkaakit natin sa bawal. Kung titingnan natin sa modernong panahon, ang media, social media, at peer pressure ay malaki ang papel. Ang movies at T V shows ay madalas nagpapakita ng rebellion o paglabag sa rules bilang exciting at glamorous. Kapag nakikita natin ang bida na lumalabag sa batas o sa rules at nagtatagumpay, hindi natin namamalayan na ini-associate ng utak natin ang bawal sa thrill at reward. Pareho rin ang nangyayari sa social media, kapag nakikita natin ang iba na nag-e-enjoy sa isang bagay na ipinagbabawal, nagkakaroon tayo ng fear of missing out o FOMO, na nagpapataas ng ating pagkaakit. Ang FOMO ay psychological trigger na nagpaparamdam sa atin na kailangan nating subukan ang isang bagay upang hindi maiwan o mawalan ng karanasan na nakikita natin sa iba.
Bukod sa social at psychological factors, may personal na aspeto rin ang pagkaakit natin sa mga bawal na bagay. Kadalasan, ito ay nagmumula sa curiosity, boredom, o kahit sa isang unconscious na pangangailangan para sa excitement. Kapag ang buhay natin ay paulit-ulit at predictable, ang utak natin ay naghahanap ng stimuli upang maging alerto at engaged. Ang mga bawal o risky na bagay ay nagbibigay ng novelty, at natural na naaakit tayo sa bagong karanasan kahit alam nating may risk. Sa ganitong paraan, ang pagkaakit natin sa bawal ay hindi lamang rebellion, ito rin ay paraan ng utak natin upang maghanap ng pampasigla at novelty sa ating araw-araw na buhay. Ngayon, paano natin ma-manage ang pagkaakit na ito? Una, mahalagang awareness. Kapag nare-recognize natin na naaakit tayo sa isang bagay dahil ito ay ipinagbabawal, mas madali nating mapipili kung susundin ba natin ang urge o hindi. Ang simpleng pag-obserba sa sarili at pagtatanong ng, bakit gusto ko ito? Ay malaking hakbang na para hindi basta-basta maimpluwensya ng pinagbabawal na kadahilanan. Pangalawa, pwede nating gamitin ang substitute thrill. Kung ang dahilan ng pagkaakit ay boredom o kakulangan sa excitement, hanapin ang safe at constructive na paraan upang makuha ang thrill. Halimbawa, sports, adventure activities, o kahit matuto ng bagong skills ay nagbibigay ng excitement na hindi naglalagay sa atin sa panganib. Ang substitution method na ito ay nakakatulong upang mapunan ang pangangailangan sa natural at healthy na paraan. Pangatlo, mahalaga rin ang self-reflection. Tanungin ang sarili kung ang pagkaakit sa bawal ay dahil sa curiosity, peer pressure, o emotional need. Kapag naiintindihan natin ang ugat, mas madali nating mapipili ang tamang aksyon. Halimbawa, kung ang dahilan ng interest sa bawal na bagay ay loneliness, ang solusyon ay hindi basta rebellion kundi human connection. Kung ang dahilan ay stress, ang solusyon ay stress management techniques. Ang awareness sa ating motivation ay nagbibigay ng power sa ating choices. Bukod dito, maaari rin nating i-practice ang mindful decision making. Kapag may temptation sa bawal, huminto sandali at magtanong sa sarili, worth it ba ito? Ano ang possible consequences? Ang simpleng delay sa immediate reaction ay nagbibigay ng space sa utak na pumili ng mas logical at beneficial na aksyon kaysa sa impulsive reaction. Ang pagkaakit natin sa bawal ay natural at bahagi ng ating psychology. Sa huli, mahalagang tandaan na ang forbidden attraction ay hindi natin dapat katakutan o i-deny. Ito ay bahagi ng pagiging tao. Ngunit, sa pamamagitan ng awareness, substitution, self-reflection, at mindful decision-making, maaari nating kontrolin ang pangangailangan na hindi tayo mailagay sa risk o hindi magandang sitwasyon. Ang susi ay hindi itigil ang curiosity kundi gamitin ito sa paraan na safe, productive, at beneficial para sa sarili.
Ngayon, alam mo na kung bakit tayo naaakit sa bawal, dahil ito sa psychological reactance, dopamine reward system, social influence, cultural impact, at personal curiosity. Sa susunod na makaramdam ka ng pagkaakit sa isang forbidden thing, subukan mong obserbahan ang sarili mo at tanungin kung ano ang dahilan. Sa ganitong paraan, mas makakagawa ka ng conscious choice kaysa basta-basta maimpluwensya ng urge. At yan ang sekreto sa likod ng pagkaakit natin sa bawal. Sana ay nakatulong itong mas maintindihan mo ang sarili mo at ang choices mo. Kung gusto mo pang maintindihan ang iba pang ugali at behavior ng tao, huwag kalimutang mag-subscribe sa The Mind Library P H. Dito, sabay-sabay natin tuklasin ang hiwaga at sekreto ng ugali ng tao.